Ito mga pre, ah, Bajaj C T one two five na bigla na lang tumirik sa takbo. At uh, titingnan natin kung anong mga problema nito. Unang-una, dito pa rin tayo sa ignition coil. Tanggalin natin tong kwako. Tanggalin ko muna. Ayan, natanggal ko na. At ipakikik natin kay pare. Sige pre, kick mo, susi mo muna. Mga pre, bigla na lang daw tumirik to sa takbo. Ayun. Nakasusi pre. Okay, wala. Pagkatapos nito mga pre, wala no. Ah, kalasin natin yung tangke upuan at tingnan natin yung wire na galing C D I. Tingnan natin kung may lalabas ba na kuryente. Tanggalin muna natin yung tangke at upuan. Ito na mga pre, natanggal na natin. Ngayon mga pre, itong wire na to. Ah, ito yung forum black mga pre. Ah, tanggalin natin at check natin dito. Tingnan natin kung may kuryente ba rito. Isusi mo pre. Ayan. Yeah. Okay. Yan mga pre, ito yung galing C D I ha. Dahil walang kuryente na lumalabas dito mga pre, rumikta na tayo sa stator dito sa kanyang ano, sa kanyang wire. Okay. Yan, nandito na tayo. Yan, kung naalala nyo mga pre, ito nga pala yung pinulweb ko dati, no. Okay. Tanggalin na natin to. Pati itong ano natin, hiniwalay natin, pinag-full wave natin dati, tanggalin na natin yan. Pre, ito na. Ah, ito mga pre, ah, tatalop na lang tayo dito para dito tayo magtest sa kulay red na to. Itong red na to mga pre, ito yung primary ha, sa ilalim. Ito. Okay, sige pre. Kayasan mo, hawakan mo rito, tapos kayasan mo. At ilagay mo tong wire at tingnan natin.
Itong pula.
Ah, yung pula. Yan mga pre, kakayasan lang ni pare. Tatalo pa lang ng bahagya.
Baka may kuryente to.
Wala, sisipahin pa yun. <laughs> Takot na takot ka rin mo kuryente. Okay. Yan mga pre, takot si pare mo kuryente na. Sige, okay lang. Kahit dalawang ikot lang. Ayan o. Kabit mo upuan. Ayan mga pre, ganyan lang. Ayan o. Tapos, sige. Habang kinikik niya mga pre, lagay natin dito sa bakal. Tingnan natin kung maglalabas ng kuryente. Ayan, sige pa, sige, sige. Sige, sige. Okay. Sige. Yo, may, nap-, napansin niyo mga pre, mayroon, no? Sige, isa pa. Ayan, oh. Yung mga pre, ah, kung nakikita niyo may kuryente naman, no? Pero mas the best dyan mga pre. Buksan natin to para makita natin yung primary, para sigurado tayo kasi hindi naman basta-basta nasisira tong C D I, no? Hindi basta-basta nasisira to. I-double check natin yung kanyang primary, tingnan natin kung anong problema. Kahit may kuryente siyang inilalabas, check pa rin natin. Sige pre, kalasin yan.
Yan mga pre, ito na, nakalas na natin at kung nakikita niyo, nak at kung nakikita nyo nga, tingnan nyo. Ayan o, basa. Ibig sabihin mga pre, may problema na to. Ayan o, basa yan eh. Dapat hindi nababasa to mga pre. At naglabas na ng langis. Ayan o, basa o. Ayan. Ito may problema. Itong kanyang primary. Ayan. Ayan. Hintayin lang natin may-ari at wala pa. Pakita natin basa to. Oh. Yan ang may problema dyan. Hindi naman basta-basta nasisira tong ano, C D I. Ayan o. Okay. Yung mga pre, ah, nandito na nga si paring Erwin yung may-ari, no? At yun na nga, ang problema, ah, primary. Ngayon, kaysa magpalit kayo ng ng ano, local na stator, i-battery operated nyo na lang mga pre, para mas tumagal. Kaysa magpalit kayo ng local, mga ilang buwan lang masisira din yung kanyang primary, kaya mas matibay, i-battery operated na lang natin. Ah, pwede rin dito mga pre yung ano ha, yung C D I na four pin, yung salifan, pwede rin. Kaso mo, magtatabas tayo dito sa may magneto, yung umbok. Magbabawas tayo ron. Ngayon, ito nang gagamitin natin. Itong pang Supremo. Ito, ayan. Nakabili na si pare. Ito na. Tapos, sakit ng pang one five five. Ayan. Sa electrical tape. Itong sakit na maliit, hindi na natin gagamitin. Ito lang gagamitin natin malaki. Electrical tape yan. Yung tatlong piyasa lang gagamitin natin mga pre. Okay. O, umpisa na natin yan. Ito mga pre, yung C D I niya. Hindi sira ito mga pre C D I ha, kaya ipatatabi natin to sa may-ari. Ito. Tanggalin na natin to. At itong mga wire na to, kung nakikita nyo ito mga pre, ayusin pa din natin to mamaya kasi uh, tinanggal natin dito sa pagkakapulweb ko mga pre. Ito, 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 ito. Ayusin natin yan. Ito yung pinulweb ko dati. Alright. Umpisa na natin. Tanggalin na natin itong mga nakabalot. Kunin yung C D I. Ito mga pre, ito yung C D I na pang ano, no, T M X Honda Supremo. Bali, nagkakahalaga itong mga pre ng mga ano, halagang five hundred eighty. Yan, ito siya. Tapos yung socket, halagang twenty. Okay. Mga pre, sa pagpwesto ng ating ano, ganito, paharap sa inyo to. Itong pinaka C D I, tapos suksok natin yung clip. Yan. Para hindi kayo malito mga pre, ganito, paharap. Okay.
Ito sa taas, kung nakikita nyo sa taas. Ito, gawing kaliwa. Ito yung kanyang pulser mga pre. Tapos itong baba, gawing kaliwa. Ito yung kanyang ground. Ignition coil, gawing taas, kanan. Ah, ito yung ilalagay natin sa accessories wire na wire. Ito yung nagsusupply dito sa ignition coil natin ng kuryente, no? Ilalagay natin ito sa accessories wire. Mga pre, kabit na natin, no? Alright. <laughs> Unahin natin siyempre yung pulser. Ito, tutok na natin yung camera. Ito yung pulser natin sa ating C T one two five na Bajaj, no? Ito. Ah, white na may lining na red. Ito yung pulser mga pre. Balatan natin.
Kulungan ito na ugat niya.
Ah, since last year, yung huli namin tayo.
Okay. Tapos, putulan natin to at masyadong mahaba. Okay. Ito na. Ayan, oh. Bandang taas, kaliwa. Ilagay natin to sa pulser mga pre. Sa C D I, bandang taas, kaliwa. Yan. Sa motor naman, sa harness na motor, white na may lining na red. Yan yung ating pulser. Kabit natin to. Mga pre, ito na. Naikabit na natin, no. Next natin mga pre, itong ground. Kaliwa, bandang baba, ilagay natin sa yung ground ng ating C T one two five mga pre, uh, black na may lining na yellow, yan yung ground, ground ng ating motor. Ilagay na natin yan. Mga pre, ito na, naikabit na natin yung ground ng ating C D I, bandang baba, kaliwa, nilagay natin sa black na may lining na yellow. Ito yung ground ng ating harness ng ating motor. Next natin mga pre, itong ano, itong kanan, bandang taas sa ating C D I, ilagay natin sa, ilagay natin ito mga pre sa forum block, no. Bali ang forum block mga pre, ito yung papuntang ano natin ha, uh, ignition coil, papuntang spark plug, ito yon, itong forum block. Kabit na natin, balatan na natin ta. Yun, no. Ito na mga pre sa ating C D I, bandang taas, kanan. Nilagay natin sa forum block mga pre. Ito yung ignition coil ng ating motor. Next natin mga pre, ito. Ikakabit natin to sa accessories wire ha. Ito kasi yung nagsusupply ng kuryente dito sa ating ignition coil. Ito, meron na tayo dito sa ating wire ng ating socket natin C D I. Ito yung light brown. Dito na natin lalagay mga pre, no. Iyon, no. Kabit muna natin. Mga pre, ito na, no, sa ating C D I, bandang baba, kanan, nilagay natin sa accessories wire ng ating motor. Kapag kasinusi natin yung motor mga pre, nasusupply ng kuryente to. Ito yung ano, ah, light brown natin mga pre. Ngayon, test na natin mga pre. Kick na natin, tingnan natin kung may kuryente na bang lalabas.
Lagyan muna natin ng tape itong ating kinalas kanina. Yo mga pre, ito na. Nilagay na natin sa ilalim yung ano, tinayos na natin yung mga wiring na nakakalat kanina. At yan, binalutan natin ng electrical tape. Okay na yan. Ikabit mo yung upuan pre. Mga pre, tingnan natin kung may kuryente na ba, kung malakas ba, at kung gaano ba kalakas.
Go, ayan.
Ah, sige, akyat. Okay, susi mo. Yun oh, meron na agad oh. Baka wala.
Hindi naman nakasusi.
Susi muna kasi.
Ayan.
Adali muna na. Sige. Eh! <laughs>
<laughs> Sabi mo. Eh, ikaw may kasalanan niya, hindi ako.
Sige. Kabit mo yung kuha ko. Nakuryente ako mga pre. Kabit ako yung kuha ko.
Yan.
<laughs> Paano? Nadali na naman ako.
Ba, hindi ko kasalanan yun. Inawakan mo eh. Akala ko matigas na yung kamay mo eh. Buti tinesting ko muna una, ano. Wala muna susi.
Okay. Start. Iyon oh. <laughs> So, iyon oh. <laughs> Ayan mga pre. Yan. Shoutout kay paring Erwin na may-ari oh. Ah, si Boss Miranda. Iyon oh, yung si paring Erwin oh. Pare, <laughs> masasabi mo?
Napakalupit mo, pare. Isa kang alamat na hindi na mawawala.
<laughs> Yan mga, yung mga pre, okay na siya. At shoutout nga pala kay ano, kay Ferdinand Bodol Junior Yan, boss, shoutout sa mga taga Bulacan. At maraming maraming salamat sa lahat na uh, nanonood sa vlog natin dyan. Shoutout sa inyo ng pagkakarami. Ayan oh.